Isang malamig na panahon sa inyo guys. So for today's video ay mag-i-inspection tayo ng mga mooring ropes, yung malalaking lubid na ginagamit ng mga barko para maitali sa pantalan. Regular kasi dapat na ini-inspection yan, lalo na kung may schedule na kayo for berthing operation. Kailangan ma-double check siya. Bali nilalatag na namin yan sa deck o kubyerta para yun nga maging ready for deployment during mooring operation. So sinabay na rin namin ang inspection. So medyo malamig-lamig pa rin ang panahon at hanggang ngayon ay wala pa din kayakap.
Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong.
So eto, kung nakikita nyo ay may tama na siya. So kapag kaganyan ay baliktarin na. At matagal-tagal na din naman itong hindi nabaliktad. Matitibay kasi itong mga lubid na to. So reverse end to end. Tatanggalin namin ito sa winch drum at babaliktarin. So itong winch drum namin ay electric power driven. So habang binabaliktad namin, tila nagsisimula na ang snow. Pero kailangan tapusin dahil baka pumasok na bigla at maubusan kami ng time. Hindi naman gaano nakakabasa ang snow na to. Hanggang sa lumakas na at tila ay kailangan na munang itigil pansamantala ang paglatag ng lubid. Kaso ayaw talaga paawat ni Boso, no? Gusto niya nang tapusin ang spring lines at sanay na naman daw siya sa malamig kahit walang kayakap. So ipinahinto ko muna ang paglalatag ng inspection ng mga lubid. At kinahapunan sa gwardiya ko nagbago ang schedule ng pasok namin. Dahil nga siguro sa snow kaya nagkaroon ng another delay of schedule. Halos mag-isang buwan na kami dito sa Anchorage kakamove ng schedule. So ayun na nga, nag-decide na ang company na magpa-crew change na lang sila dito sa Anchorage area. At uuwi na ang iba naming mga kasamahan. So fast forward tayo, may schedule na ulit kami at kailangan na namin ituloy ang inspection ng mga lubid. At gumanda-ganda na rin naman ang panahon. Eto naman, kailangan ng palitan to at kung sa judgment ko this mooring rope needs to retire already. Kaya papalitan na namin ng bagong lubid. So sabi ko sa kanila, lubid lang ang palitan, huwag yung mga jowa o asawa nila.
Oh, hell no!
Oo naman daw, syempre. Seaman loyal naman daw sila.
Nice.
Char. So may tatlo kaming mga bagong mooring rope spares at tila tagal lang nakatambay dito kaya gamitin na natin, baka gamitin pa ng iba. So ayun, natanggal na yung luma at nilalagay na nila yung bagong lubid. Kita nyo naman mga mates, ganyan lang naman ang magiging hitsura. Yung maliit na lubid na yan na nakasabit sa fitting ay magsisilbing stopper o pampigil ng dulo ng lubid na nasa winch drum. So habang binibira dahan-dahan, kailangan maganda yung pagkakamada. Kailangan dikit na dikit at kita nyo naman may alalay pukpok para masiksik talaga, para maiwasan yung small spaces in between. Hindi naman niya nakakaapekto ang maso sa lubid dahil flat at makinis yung ulo ng maso. Sana all makinis.
Sana all.
Joke lang. Inaalalayan din ni Boso ng pagkakamada para sigurado. So napansin nyo, dumaan siya sa maraming rulers, maraming ikot para sumikip ng sumikip. Iba kasi talaga kapag masikip ang pag-grill ng lubid ha, baka kung ano-ano naman nasa isip nyo.
Sana all.
Kailangan kasi talaga na masikip yan para kahit papano ma-minimize yung ipit. Naiipit kasi ang mooring ropes habang nasa pantalan, kakaangat at baba ng barko. Kaka-adjust ng tension ng lubid, may tendency talaga na bumaon at may ipit. Lalo na kung bago yung lubid at hindi maganda ang pagkakamada. So hanggat maaari, kailangang masikip.
Let's celebrate like the new year. Dance like you know what you're doing. Move till you're losing control. Oh, put up your glass for a toast now. Let's make it last till the sundown. Tell them we made it, you know. Oh, tonight we gonna make it loud. Let's get up, let's get way too wild. They cannot take away from ya. What's inside, see it shine on ya. You shine like diamond. You keep it bright, keep on burning like a fire. You light me up, or you light me like a lighter. Feels like this could be something.
So ayos na, bago na yung lubid dito sa may forward spring line. Itong lumang to ay itatago na sa Bosun Store dahil pwede pa itong pakinabangan. Pwede pa mabenta sakali, pangbili ng internet SIM, pang video call kay number 1 at number 2.
Stop it. Get some help.
<laughs> Joke lang. Ikaw naman, di ka mabiro, oo. So natapos na din namin lahat ng inspection at so far ay maganda ang kondisyon ng mga lubid namin. At ready na kami for mooring operation. Mararanasan nyo din to, mates, pagdating nyo sa barko. Maaaring nanonood ka pala ngayon. Soon nandito ka na. Laban ka lang ng laban. Be positive, be patient. Kaya mo yan. So hanggang dito na lang muna tayo, kabaro, kabayan, kaibigan at sa lahat ng mga manonood natin. Thank you and see you next time.
1, 2, 3, on me.